Alam mo ba na humigit kumulang 85% ng mga lalaki ay hindi namamalayang niloloko na pala sila? Nakagugulat, di ba? Pero huwag kang mag-alala dahil ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang ilang mahahalagang kaalaman na maaaring tuluyang baguhin ang pananaw mo sa iyong relasyon. Mga lalaki, makinig kayong mabuti. Ang sasabihin ko ngayon ay maaaring maging susi para maunawaan mo ang ilan sa mga pinakamalalim na sikreto ng pag-uugali ng mga babae. Marahil ay narinig mo na dati na mahusay ang mga babae sa pagtatago ng kanilang tunay na intensyon. Hindi iyon basta sabi-sabi lang. Pagdating sa pagtataksil, mas madalas silang maging mas maingat at mas tuso kaysa sa mga lalaki. Habang may mga lalaki na madaling mahuli dahil sa mga halatang palatandaan, karamihan sa mga babae ay tila may artistic ability pagdating sa pagtatago ng kanilang ginagawa. Pero huwag kang panghinaan ng loob. Ngayon, ibubunyag ko sa iyo ang anim na karaniwang mga pariralang ginagamit ng mga babaeng nagtataksil, mga linyang madalas ay hindi napapansin ng karamihan sa mga lalaki. Isipin mo ito, paano kung may sinasabi na pala sa iyo ang mga salita ng iyong partner, pero hindi mo lang napapansin? Alam mo ba talaga kung ano ang nangyayari sa inyong relasyon? Nasabi na ba niya sa iyo ang alinman sa mga linyang ito nang hindi mo man lang pinaghinalaan? Ang impormasyong ito ay maaaring maging turning point sa pagitan ng pamumuhay sa kasinungalingan o pagdiskubre ng katotohanang maaaring magbago ng buhay mo. Kaya't simulan na natin. Numero 1, si ganito, ang bait niya. Ang gaan kong kausap. Kapag madalas niyang banggitin ang isang partikular na tao, lalo na sa positibo o humahanga siyang paraan, posibleng senyales iyon ng panganib. Ang mga linyang tulad ng si ganito, parang siya lang talaga nakakaintindi sa akin, ay tila walang malisya sa una, pero kadalasan ay may mas malalim na kahulugan. Ipinapakita nito na baka unti-unti na siyang nagkakaroon ng emosyonal na koneksyon sa taong iyon, isang ugnayang maaaring mas tumindi sa paglipas ng panahon. Hindi ito basta simpleng paghahambing. Isa itong banayad na senyales na may ibang taong mas nakakaramdam sa kanya kaysa sayo. Maaaring ito ang simula ng emosyonal o pisikal na pagkakalapit sa iba. Kapag napapansin mong madalas ka niyang ikumpara o purihin ng sobra ang taong iyon, mahalagang pag-isipan kung sino siya at anong papel ang ginagampanan niya sa buhay ng partner mo. Mag-ingat sa ganitong mga palatandaan at sikaping alamin ang totoo para mapanatili ang katapatan sa inyong relasyon. Numero 2, huwag kang mag-alala, lalabas lang ako kasama ang mga kaibigan. Sa unang tingin, parang walang problema sa linyang ito. Pero minsan, dito nakatago ang mas malalim na lihim. Madalas gamitin ito ng mga taong may itinatago, isang simpleng dahilan para takpan ang tunay na pakay. Ang pagsasabing lalabas lang ako kasama ng mga kaibigan ay maaaring paraan para hindi mo na siya tanungin pa o pagdudahan, kaya nagkakaroon siya ng kalayaang gawin ang gusto niya nang hindi mo namamalayan. Kapag madalas mong naririnig ito, lalo na kung may mga hindi tugmang detalye sa kanyang mga kwento, maging mapanuri ka. Ang paulit-ulit na paggamit ng ganitong dahilan, kasabay ng mga malabong paliwanag, ay maaaring senyales na may kakaiba nang nangyayari. Ang pagiging maingat at mapanuri sa mga ganitong simpleng salita ay makatutulong para mapanatili ang tiwala at katotohanan sa iyong relasyon.
Numero 3. Kailangan ko lang ng kaunting space para sa sarili ko. Kapag sinabi ng partner mo na kailangan niya ng space, madalas itong tunog tapat, parang simpleng paraan para magkaroon ng balance sa relasyon. Pero minsan, may mas malalim itong ibig sabihin. Ang ganitong pangangailangan na space ay kadalasang ginagamit para magkaroon ng oras na hiwalay sa'yo at minsan, para makasama ang ibang tao. Sa unang tingin, parang tungkol lang ito sa personal growth o self-care. Pero sa katotohanan, maaari itong maging palusot para unti-unting lumayo, emosyonal man o pisikal. Kapag napapansin mong ginagamit niya ang space bilang dahilan para gumawa ng mga bagay na hindi na niya binabahagi sa'yo, o kung nagiging madalang na ang pakikitungo niya sa'yo, mag-ingat. Ang mga ganitong senyales ay maaaring indikasyon na may tinatago siyang agenda na posibleng makaapekto sa relasyon ninyong dalawa. Numero 4. Mag-overtime ako ngayon. Isa sa mga pinakakaraniwang dahilan ng mga partner na gustong magpaliwanag na madalas na pagkawala ay trabaho. Kapag bigla niyang madalas banggitin ang late work o overtime, magandang maging mapanuri ka. Totoo, normal ang minsan o paminsan-minsang trabaho sa gabi, pero kapag naging madalas at may halong pagtatago o pagbabago sa ugali, senyales iyon na may kakaiba. Pansinin kung paano siya mag-react kapag tinanong mo. Kung nagiging defensive, irritable, o nag-iba ang detalye ng kwento, posibleng may ibang dahilan sa likod ng trabaho. Ang kanyang tono, body language, at consistency ng sagot ay madalas maglalantad ng katotohanan na hindi sinasabi ng kanyang mga salita. Numero 5. Siguro, kailangan muna nating maghiwalay na pansamantala. Kapag narinig mo ito, maaaring isipin mong gusto lang niyang ayusin ang mga problema sa relasyon. Pero madalas, ito'y may kasamang mas komplikadong motibo. Ang ganitong pahayag ay nagbibigay sa kanya ng kalayaan na makipag-ugnayan sa iba nang walang direktang pananagutan sa'yo. Minsan ginagamit din ito bilang pagsusukat sa reaksyon mo o paghahanda sa posibleng tuluyang hiwalayan. Maaari rin itong paraan para bawasan ang guilt sa isang bagay na nagawa na niya. Kaya kung bigla na lang niyang sabihin ito nang walang malinaw na dahilan, maging mapanuri. Ang timing, tono, at dalas ng ganitong mga pahayag ay maaaring magbunyag ng tunay niyang intensyon. Numero 6. Mas deserve mo ang ibang babae, yung mas mabuti kaysa sakin. Sa unang pandinig, parang mapagkumbaba at puno ng pagsisisi ang linyang ito. Pero kadalasan, ito ay pahiwatig ng guilt o pagtataksil. Ang pagsasabing, "You deserve someone better than me," ay madalas isang taktika para pagaanin ang konsensya, isang paraan para mailipat ang emosyonal na bigat ng sitwasyon sa iyo habang pinaghahandaan na niyang tapusin ang relasyon. Habang tila nagpapakita siya ng malasakit o kababaang loob, sa likod nito ay maaaring paghahanda para sa pag-alis o pagtatangkang bigyang katwiran ang sarili sa mga desisyong alam niyang mali. Bawat isa sa mga pariralang ito ay may bigat at nakatagong mensahe. Ang pag-unawa sa mga ito ay mahalaga para maprotektahan mo hindi lang ang iyong relasyon, kundi pati ang emosyonal mong kapayapaan. Tandaan, ang kamalayan ang unang hakbang patungo sa kalinawan at respeto sa sarili.